Sino ang pinakamaliit na artista? Ate, kapag nagawa mo ito mahulaan, bago matapos ang tatlong minuto, meron kang one thousand pesos kunin mo. So paano ate, ready ka na?
Ready, ready na.
Dahil kung ready ka na, your timer starts now. Sige ate, hula, kaya mo yan.
Si Mahal.
Si Mahal. Bakit si Mahal?
Kasi ganito lang siya kalit.
Sigurado ka na. Meron pang ibang mas maliit kaysa kay Mahal. Hindi ka na magbabago ang isip mo. Si Mahal na talaga. Gaano ka kasigurado kay Mahal? <laughs> Si Mahal. Hindi na magbabago ang isip mo. Okay, ito ang tanong natin ha. Sino ang pinakamaliit na artista? Ang sagot mo ay si Mahal. Siguradong sigurado. Gaano ka sigurado yan? Mga ilang percent?
ninety-nine.
ninety-nine percent. Parang safeguard lang ha. <laughs> Okay. Sagot mo, Mahal. Si Mahal. Mahal, dahil si Mahal ang sagot mo na pinakamaliit na artista, si Mahal. Mali. <laughs> Sige ate, mahaba pa yung oras mo ha. Okay, meron ka pang two minutes and nine seconds. Okay?
Wala na akong kilalang maliit.
Sige, sino kilala niyo maliit?
Si Mura!
<laughs> Ate, sino kilala niyo maliit?
Si Weng Weng!
O ano, dapat ikaw sasagot ha, para ano.
Si Weng Weng daw.
Si Weng Weng. Sino si Weng Weng? <laughs>
Si Mura!
Okay. Ano, kailangan sigurado ka sagot mo.
Si Mura!
Ate, dito ka lang tumingin. Kailangan sigurado ka. Sino?
Si Mura din.
Una masagot si Mahal, si Mahal, mali. Sino? Gusto ko sa'yo manggagaling yung sagot. Sino?
Yan, si Weng Weng.
Si Weng Weng. Sigurado ka na kay Weng Weng. Hindi ka na magpapalit. Ate. <laughs> Ano, sigurado ka na? Logic to ate, ha? Logic tong katanungan na to. Okay, ulitin ko yung tanong ate ha. Ito yung tanong natin. Sino ang pinakamaliit na artista? Weng Weng, ang sagot mo ate? Si Weng Weng, mali. Okay? Kaya mo yun ate, hulaan mo, madali lang to, napakadali.
Logic yun?
Oh, logic. <laughs> Kaya mo yan. Kapag hindi mo to nasagot ate, bago matapos ang oras na ito, ay i-reveal ko sa iyo kung ano ang tamang sagot para alam mo at alam ng ating mga viewers, okay? Meron ka pang forty-eight seconds.
Logic pala to eh.
Oh, logic to, logic. <laughs>
Logic nga daw.
Dito ka lang tumingin ate. Meron pa, sunod kayo. <laughs> Sana makahula kayo, madadali lang yung ilalagay ko mamaya. twenty-eight seconds.
Manilyn Reyes. Wala, hindi ko alam.
Okay, wag, tapusin natin yung oras ate ha. twenty seconds. <laughs>
Ne, bili na ako. Kung ako yung walang clue.
Wala, logic kasi to. Isang tanong, isang sagot tapos konting paliwanag lang. eight seconds. <clears throat>
Wala na. Hindi ko talaga alam ko.
three, two, one. Time is up. Okay, so dyan ka lang ate ha. Okay, so ito yung ating tanong. Sino ang pinakamaliit na artista? Ang sagot dito ay, sagot mo si Mahal, Weng Weng at kung, kung sino pa. Ang sagot dito, ang pinakamaliit na artista ay si Fernando Poe Junior Bakit? Kasi kaya niyang pasukin kahit butas ng karayom.
Logic pala to.
O, logic. <laughs> Logic. Okay. Ate, dahil kumasa ka sa three minutes challenge, meron kang dalawang bingo corned beef. Meron kang dalawang Lucky Me beef na beef, Raha soy sauce, Raha vinegar, at isang kilong bigas. Yan. Yan. Ate, thank you sa pagkasa sa three minutes challenge.
Salamat, Kato- Katropa Motovlog.